Hello mga idol, hello. Ito ako ngayon sa Jollibee, oh. Tingnan mo. Ang daming mga bata pinakain ng taga Barangay Iski. Birthday daw ng Iski dito sa Barangay 311, <coughs> District 3, Manila. Ayan. Ayan mga idol, oh, daming mga bata pinakain ng Iski. Ayan, panoorin niyo mga idol, ha. Paki-subscribe sa aking YouTube channel mga idol. Ha? Ayan. Paki-subscribe sa aking YouTube channel Jerry Bantilanvlog at Jerry Bantilan TV mga idol. Paki-like, paki-share. Yan. Panood niyo yung video pinakain sa SK, chairman ng Barangay 311 Fugoso, Santa Cruz, Manila. Tapos lagyan ko to ng songs Jollibee.
Eh, wag ko sa'yo. Nakapindot ka?
3,000, yun na yun? Tara, idok.
Ano yun sa ano pa?
Office.
Meron ka pa rin?
Wala na, binibiro ko. Yan si Corpus. <laughs>
Ay, si Chairman, no? Hi, ma'am.
Pasok na si ma'am.
O, may pupunta pa mga bata.
O mga bata, magkamay-kaway naman. O sige, pasok para pakain kayo ni HK. Sige, pasok, pasok, pasok. Ibubuto niyo si SK susunod ha.
Taga saan yung nag-sponsor doon, buddy?
Ha?
Taga saan daw?
Sino?
Yung nag-sponsor.
Ano yata? Isang kumpanya?
Isang kumpanya mag-sponsor sa atin para magkaroon tayong pondo, pera. Ano yan, manager dito yan? Ay, akala ko Jollibee. Si Zero. Sabi ni Zero. Si Zero ba manager? Kaway, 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 bebe. Oh.
Vlogger din yan eh.
Sino?
Sir.
Yan?
Nagbablog din. Oh, nagbibilyon na to. Bilis.
Oh, mga oh, pakilike na. Kaway-kaway naman, pre. Pre. Kaway-kaway naman. Yan, yan, cross sa Jollibee.
Shout out kamo.
Shout out. Kaway-kaway na.
Shout out sa mga Mountain Ranger.
Oh, shout out sa mga Mountain Ranger. Dito na tayo sa Jollibee, oh.
Mabuhay po tayong lahat.
Nagba-vlog tayo ngayon dito sa may Jollibee dahil yung mga bata, taga Barangay 11, Fugoso, Santa Cruz, Manila. Nilibre ng iski ng pagkain at birthday. Nagpipiding.
Ikaw ang nagsabi ng dapat ikaw ang nagsabi ng hindi ka kumakain. Para maraming manood. Ulitin mo.
Ayan mga idol, oh. Dami akong mga bata dito na ano dito, pinakain namin, oh.
Pakain, kinakain namin.
Nagpipiding kami dito ngayon, dito sa Jollibee. Mga puro mga bata itong mga squatter. Yan.
Puno-puno, kamo.
Punong-puno. Oh, sige, pasok pa kayo dito. Pasok, pasok. Doon po.
Salamat sa sponsor, kamo.
Salamat sa sponsor. Kaya, sponsor Corpus. Yan ang si salamat sa iyo,
Oh, marami tayo.
Edison Corpus, yung magbigay ng ano pagpakain sa mga bata natin dito sa mga taga-squatter.
Taga Jollibee tayo eh.
Ayan, tuwan-tuwa sila mga idol, oh. Ayan. Pinakain natin sila. Ayan, dami mga bata ngayon dito. Paki-like, paki-share. Aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog, Jerry Bantilan TV. Ayan.